Hello guys, welcome back to my YouTube channel guys. Ang inyong lingkod, Manny naparato. So andito po tayo sa bayan ng Bomok area. So igagala ko kayo rito. So madilim-dilim na, parang masama ang panahon. So lalakad tayo. Let's go guys. Ang kalsada rito medyo bagong gawa. Yan. So lalakad tayo dito. Shortcut na to. So naglalakad na ako guys ng mga 15 kilometers. So malayo-layo na. So nakakalibang maglakad dito. Hindi mo mapapansin. Kasi dalawang bayan na itong aking nilakad. Yung bayan ng aking tinitirahan is Hayo. So dito tayo ngayon sa Bomok. Ayan, so naglalakad tayo ng mahaba-habang oras na to. So samahan nyo akong maglakbay mga idol. So mga idol, bago ko pala ipagpatuloy itong aking video, sana huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, at sama nyo na rin po yung aking notification bell at para lagi po kayong updated sa aking susunod pang mga video. So guys, samahan nyo akong maglakbay. So puntahan natin ang mga magagandang mga tanawin dito sa bayan ng Jeju Island. So pa rin, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakbay. So sana tangkilikin ninyo yung aking video upang nagsama-sama po tayo hanggang sa dulo at sa ating tagumpay. Yan po, tulad ng sinabi ko sa mga una kong video na ako po ay bago pa lang po bumalik dito sa aking YouTube channel. So matagal po akong nawala. Yan. So ito po yung aking content na ginagawa mga kababayan. So Pamamasyal, paggagala kung saan saan lugar dito sa Jeju Island. So, lakad tayo. So, huwag po kayong magsawang manood ng aking mga video at dahil dadalhin ko kayo sa mga magagandang mga view dito. So, let's go, guys. So, ayan, may mga madadaanan tayo dito, mga apartment. So, ayun. Sana'y huwag akong maabutan ng ulan at wala akong dalang payong. Ayun. Ayun. Let's go, guys. Lakad tayo. So, ayan. So, ayan, medyo pinagpapawisan na po ang inyong kaibigan, ang inyong lingkod. So, malayo-layo pa tong ating lalakbayin. So, bago tayo makarating ng bayan ng Hayo sa aming bahay. So, mga 2 oras. So, ayan, may nadaanan tayo dito ng farm. So, walang bunga. Yan yung mga sangkis na mga pang month of August. Tapos ng harvesting yan. Kaya siya walang bunga. Ayan. Okay. Let's go, guys. Lakad tayo. Ayun. Tayo.
So may mga guides naman yung ano rito, daanan, mga parang sign kung saan ka pupunta, kaya hindi ka maliligaw. Susundan mo lang kung saan ka. Kaya ako natuto rito sa paikot-ikot dito sa Jeju. So doon ako bumabase sa mga sign nila kung saan ka papunta. Yun, direction. Yun. So may nadaanan tayo rito ng munting farm na maliit. So sama na natin siya sa ating content. Ayan. So mga malapit na rin mahinog. Yun. Ayun. So let's go. Ayun. At puro dilaw na. Ayan, malapit na yan. By November, harvest time na yan. So let's go. Sa kabila meron din. Yan, farm din yung kabila. Puntahan natin, lapitan natin. Ayun. Ayun, hinog na rin. Ayun. So guys, lakad tayo. So pala, huwag niyo kakalimutan subscribe ang aking YouTube channel. So Manny Naparato po. Yan. So guys, yan na po yung, so andito tayo sa bayan ng Bomok. Ayan na, bali kakanan tayo kasi doon ako sa bayan ng Hayodong. Yan. Di po tayo dito maliligaw, mga kababayan. So kung makakasama ko kayo, hindi tayo maliligaw. So ipapasyal ko kayo, masama tayong gagala dito. Yan. So So maganda maglakad-lakad dito kasi itong kantong to may camera. Tapos yung doon sa kabila may camera din. Yan po. Ayan. Yan, may direksyon. Dito ako sa kanan, Hayodong. So, ayan. So guys, papaalam na po ako sa inyo at maraming maraming salamat sa lahat at sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta. Yan po sa Hayodong. So, sa akin mga susunod pang mga video. So guys, at magpapaalam ako. At maraming maraming salamat sa lahat. Thank you for watching. Bye bye.